Morning po.
Morning po.
Ay, opo, opo. Ito?
Doktora Good morning. Good morning po mga kablog ng Pasig. Ngayon ay live po tayo dito sa OplanKaayusan ni Mayor Vico Sotto at ni Vice Mayor Roberto Tia at si Cong Roman Romulo na isinagawa po dito sa may barangay Palatiw sa Salvador Compound, International Compound.
Thank you, thank you. Ay, hello po. Kamusta po? Sir, morning po.
Cosa? Cosa?
Sir, kamusta po?
Thank you.
Morning, sir.
Ate Alma.
Opo, opo.
Naalala niyo na, yung punta ko sa
Opo, opo. Kaso nasa ano siya?
Doon ako eh, may sakit yung bata.
Pumasok na siya.
Diyan lang kami.
Opo.
Ate Alma.
Ay, picture daw po tayo.
Baby ko kasama.
Ito po. Ay, ito, baby. Phone niyo po.
Phone namin.
Ay, hala. <laughs> Sa'yo ba yan?
Ito na, ito na, ito na, ito na. Pa-send ko na kay Pamboy.
Ay, i-send na lang ni Kagawad.
Send ko kay Pamboy. 1, 2, 3.
Okay. Thank you po. Kamusta kayo rito?
Mayor kami na, Mayor. Mayor, Mayor,
Po. Yung mga ilaw na.
1, 1, 2, 3. Yan.
Thank you.
Kahit yung aluminum na pinalitan.
Hindi binigyan yung camera.
Nanakaw yung mga ilaw na paano po ba yun?
Opo, wala. Kaya po, ang dilim po dito.
Madaling araw ba?
Dati po may bantay dito, ano yung, ano ba yung Green Police ba dati yun?
Bantay ba?
Opo. Sa mga ilaw po. Ngayon wala na po.
Hindi na sila umiikot dito?
Hindi, wala na pong umiikot na ano.
Wala po? Madali, sige, sabihin ko po sa...
Oo, kasi wala na po eh.
Buti na lang po meron kaming ano yung solar galing po sa
May nahuli na nga po makik yan. Tinurn over namin San Miguel kasi.
Ah, nahuli. Mabuti nahuli. Mga taga saan daw po sila?
Wala na, nawala na po lahat.
Taga saan daw?
Hindi po namin natin.
Hindi naman.
Mga dayo lang eh.
Yun nga ang mahirap eh.
Kaya minsan lumalabas ako ng board dito ngayon, hindi na.
Eh na lang po ang liwanag
Mga hindi taga...
Si Mayor, si Mayor.
namin, nakuha namin sa barangay, mga solar.
Oh, Mayor? Ayun si Mayor.
Bigay po yan. Kaya po
Mayor po.
Mga hindi naman taga rito yun eh.
paggabi po,
Opo, mga dayo lang po. Kasi pagka tiga rito, kilala naman po namin yun.
Oo.
Mayor, good morning.
Ay, good morning.
Kasi po, ano, nag-request ako ng solar sa inyo last year pa.
Opo. Opo.
At 2022, I think. Eh, na-hospital yung anak ko. Eh, bumalik ako ng after 20 nang ma-opera na yung anak ko.
Ah.
Bumalik ako, cancel na daw po yung amin. Tapos may request pa rin akong ano, may request pa rin akong upuan, tsaka ano, hindi na rin po nakarating.
Ano po ba ibig sabihin pa?
Bakit ganun?
Alam mo yung detalye? Ah, ano? Anong HOA po ba?
Fontanilla.
Hindi.
Ang dami ko request, ba't hindi nakakarating? Bakit ganun? Pagdating na sa akin, wala na. Yung iba nakakakuha, ako hindi.
Alamin ko po kung bakit. Imposible naman pong walang dahilan. Alamin ko po kung bakit.
Eh, sinasabi ko rin kay Alma, Alma, follow up naman. Alma Mercado.
Opo po, dito lang siya nakatira, dito.
Ayun nga, lagi kong...
Yung solar ngayon po, i-ano po natin. Okay na po yun. Bibilangin po natin, ha? Ano lang po, kailangan lang ng picture. Okay na po yan ngayon, ma'am.
Opo, opo, yan yung mga yan.
Yung solar yan. Pero i-check ko lang po yung request nila kung bakit. Kasi yung mga iba nabigyan naman natin.
Opo. Yun nga po eh. Ako, hindi ako nagre-request sa ibang...
Opo, opo, intindihan ko po.
Direct ako sa inyo kasi ayoko nga nung mga issue.
Oo, opo. Opo. Opo.
Tahimik ako.
Opo, opo.
Kaya hinihintay ko hanggang ngayon.
Sige po. Alamin ko po kung bakit. Imposible walang dahilan. Paalala na lang namin.
Liwanag na natin na kasi nakikita namin.
Sige po. Thank you po, ah.
Eto, alam niya to.
Oo, oo, oo. Today, ipa-check ko po.
Kain natin, no?
Salamat po.
Hagdan po, sir. Hagdan po. Ito, nanay natin.
Ay, hello po. Kamusta po kayo? Hello po.
Si Mayor Vico po, nanay.
Opo, opo.
Si Mayor Vico.
Naku, Mayor.
Opo.
Dumating po yung manugang ko galing Canada.
Canada, opo.
Request na po kayo, sabi niya kay Alma.
Ah.
Alma, pakiusap.
Oh, wala naman sinasabi si Ate Alma. Tay.
Busy daw po.
<laughs> Nahiya siguro siya. Pumasok na po siya. Oh.
Asan yung request letter mo yung
Sir. May re-recommend ka doktor sa tenga. Tenga. Oh, may ENT po tayo.
Sa barangay yun eh.
Sa PCGH meron po tayo. PCGH po.
Kaya tayo preview.
May ENT po. Sabihin ko na lang kay Ate Alma.
Morning, morning. Ayos lang.
Mayor Alma.
Morning, ah.
Sige po.
Mayor pare.
Si Vice Dodot po, dito na.
Ay, pogi rin ha.
Morning, sir. Ito po siya. Salamat po.
Pogi rin.
<laughs> Opo, ito po siya.
Mana sa tatay.
Good morning po.
Good morning.
Good morning. Morning po, mami. Kamusta po kayo? Opo, opo.
Bakit? Oo, ba't kaya naiwan sila?
Morning po, morning.
Good morning. Oo.
Hindi happy yan.
Salamat. Opo, thank you po. Dito lang po kami.
Mayor, good morning po.
Ay, good morning.
Paalam po.
Kamusta?
Ayos lang.
Ayos lang.
Naalagaan naman po nila itong Tingnan natin nila yung Salvador.
Oo. Oo. Ba? Ah, wala pa sila. Morning, sir. Ingat po.
Kaliwa po tayo, kaliwa.
Thank you.
Kaya na doktora.
Oh, ito. Ito.
Kasi sinabi naman ni Father. Hindi naman sila
Oo. Ay,
Andyan lang naman sila.
Ito na ba? Oo.
Yeah, morning.
Kasama na siya sa hospice program natin.
Dulo. May mga concern ba tayo dito? May mga kailangan tayo.
Opo.
Kailangan tahimik naman dito.
Pakisabi naman sa anak may hospice program tayo. Kasi magkakaroon na rin ng kasamang financial na quarterly po.
Night, night, morning.
Pakisabi na lang po, ah. Thank you po. Opo, opo.
Morning po.
Morning po, bye.
Kamusta kayo? Good morning. Good morning.
Morning daw ulit.
Busy oh.
Morning daw.
Bless mo na. Wala, busy si Pogi. Ikaw, kumusta? Ilan taon na ba to?
Opo.
Ate Wilma, thank you.
Opo, wala ka naman.
Ano na po ako, na-survive na ako sa kidney failure.
Survive na po. Oh, hindi kayo nag-dialysis?
Hindi po, pero puro gamot lang po.
Pero okay na yun kaysa dialysis.
Ay, opo.
Hirap magpa-dialysis.
Tapos sabi sa akin, more papawis.
Ah, exercise po. Oh, tara, mag-exercise po tayo.
Pag ganun lang, pag ganun lang.
Oh, at least gumagalaw. Oo. Sige po. Ingat po kayo ha. Po.
Morning po.
Morning.
Idol.
<laughs>
Mayor ko na, idol ko ba?
Salamat po. Okay lang po kayo dito?
Okay po.
Sige po. Thank you po.
Makakaasa po kayo, Mayor.
Salamat po.
Okay naman po.
<laughs> Wala.
Another option to sa ano?
Okay po, salamat, salamat. Ano yan?
Sa aquarium, another option yun yung floodlight.
Oo.
Dito na lang natin ikabit sa mga bahay. Para kung nanakawin, alam nila agad.
Pwede rin, ano? Okay po.
Good morning, Mayor.
Morning. Salamat po. Morning.
Mamaya, pag alis ng mga sasakyan. Tawagin na lang daw natin si Fredo mamaya pagkagagawin.
Nakausap ko naman si Colonel. Opo. Ah, huwag mo daw tayo doon. Oo, kasi pag... Morning. Sabi ko.
Magandang umaga, President.
Sabi ko kay ano, sabi ko kay Mac, magtatayo kayo ng OWA dito. Nasa dalawa yung membro.
Ay, dito.
Magtatayo sila ng OWA, ha?
Oo ba?
Dalawang membro.
Ilan ba kayo?
Dalawa, dalawa. Ang problema, nag-aaway pa sila sino presidente. Sir. Opo.
Eh, looban nila, sir. Ngayon, sinasabi nila. Maiksi na lang yan.